Hello guys! It's Ber months at bago matapos ang summer, naisipan namin magbakasyon muna ng asawa ko. At nasa harap pa naman namin ang aking pangarap na sasakyan. Kailan kaya tayo makakasakay niyan? At nandito na nga tayo sa parking area. Actually, dito kami sa Hampton by Hilton dito sa Al seef. At hahanapin nga natin kung saan yung entrance. Andito pala kami sa basement. Nakakatawa pa guys. Hindi namin alam kung anong floor. Nasa basement, nag ground floor, nag first floor and second floor. <laughs> Ayan ang itsura namin guys. Pagkapindot namin ang first floor. At ayan na naman ang bumungad sa amin. Hindi pa pala yan ang entrance. Nga, iba pala ang aming pinasukan. Kaya nag-decide na nang ulit kaming lumabas at hanapin ang entrance ng Hampton. At sa wakas, tama na ang aming pinasok. Andito na nga pala tayo sa Hampton Hotel. At ang cute ng mga stuffed toy na nakasabit dito. Meron nga pala kaming kasabayan na kumuha niyan at nagbayad sa machine. At ayan, paakyat na tayo. Ito pala ang entrance pag galing ka sa basement. At nalilito na naman kami dahil sa kabilang side meron ding pintuan. So dito pala ang papasok nun. At pagpasok mo ng hotel, napakabango. Guys, bibigyan ko kayo ng tips. Pag summer dito sa UAE, napakamura ng mga hotels. Pero pag winter, ayan na guys, napakamahal dahil madaming mga turista. Dahil busy pa ang asawa ko sa information desk, naglibot-libot muna ako para ipakita sa inyo ang view ng hotel. May part pala dito na open area. Pwede kang tumambay dyan. At ito naman ang view sa loob. Napakaganda guys. Busy pa rin dun yung asawa ko. May time pa akong mag-ikot-ikot. Feeling hungry? Medyo, charot. Ayan guys, magpapapicture pala ako dyan. Ayan, si Inday. At ito nga pala ang way going to restaurant nila. And then, ano kayang design to? Parang nakikita ko siya na parang lizard. <laughs> Pero ang talino naman ng nakaisip niyan. At ang cute pala ng design ng upuan na to. Pang Instagrammable. Nox! At nasa level 5 pala ang pool at gym. Nakaka-excite naman pumunta dyan. Ito pala ang view ng kanilang lobby area. Napakaganda. Ang tagal naman ng asawa ko. Gusto ko magpicture. At dahil tapos na yung asawa ko, magpipicture kaming dalawa. At sinabi ko sa asawa ko, mahal, picturean mo ako dito. Ayan na naman si Inday. Dahil nabigay na ang aming room number, ayan na guys, paakyat na kami sa third floor. Habang naglalakad kami, ang dami kong sinasabi sa mister ko, mahal maligo tayo sa pool, mahal mag-gym tayo. Sagot naman ng mister ko,
Oh, mamaya, super excited ka naman.
Ang cute naman ng design ng elevator nila.
Natakam tuloy ako para akong nagutom. At eto pang dalawang to, nang-iinggit. Tara guys, samahan niyo kaming hanapin ang aming room. Ito pala yung view ng outdoor. Tatambay tayo mamaya dyan. Sinabi ko pala sa mister ko, di ba ako yung vlogger? So dapat ako yung binibideo mo. Guys, kinuha ko yung trolley at nagpa-video si ate girl. So nahanap na natin ang ating room. So abangan nyo na lang ang part 2. Thank you!